Mars!
Mars.
Hello mga Mars and Pars! For today's video, ayan nga, naglalakad nga kami papunta sa bahay ng kaibigan ko. Kasi nga nag-imbita nga siya kasi birthday daw ng kanyang biyenan. Kaya ayan, saktong-sakto pag uwi ko kanina, gutom ako. Kaya nung sinabi sa akin na magpunta kami sa birthday, wala talaga ako paligoy-ligoy. Sumama agad ako mga Mars and Pars. O diba? Hindi talaga ako mahirap kausap pag ganyang usapan mga Mars and Pars. Kaya tingnan nyo naman, agad-agad kami naglalakad papunta sa bahay ng kaibigan ko. O, diba? Mga Mars and Pars, diba? Well, hindi talaga ako kahirap-hirap usapan pag ganyan mga usapang birthday mga Mars and Pars, diba? Pag libre, ang sarap talagang kumain. O, diba? Kaya ayan, tingnan nyo, andito na kami sa bahay na may birthday. Kaya agad na agad akong pumasok para kunin ang plato. O, diba? Plato agad mga Mars and Pars. Kaya ayan, kumuha na nga pala ako ng plato para maglagay ng aking pagkain. O, diba? Tignan nyo naman ang Mars nyong gutom na gutom. O, diba? Kasi nga ang sarap talaga kumain pag ganitong okasyon, lalong-lalo na pag libre. O, diba? Ang kapal talaga ng muks ng kaibigan nyong Mars. O, diba? O, pag ganitong okasyon, bawal talaga ang hiya-hiya kasi nga wala na tayong hiya. O, diba? Tara, kain tayo mga Mars and Pars. O, diba? Tignan nyo naman. Etong si Sandy, nag-hi siya sa inyo. Hi daw, sabi niya mga Mars and Pars. Kaya ayan, tignan nyo naman ako. Hindi pa talaga ako na tapos maglagay ng pagkain sa plato ko. Ayan, ang tagal ko pa talaga natapos kumuha ng ulam mga Mars and Pars. Ah, diba? Tingnan nyo, hindi gutom yan. Ah, diba? Yan nga pala ang may birthday mga Mars and Pars. Maraming maraming salamat po sa inyo, Auntie Belin, sa pag-invite mo sa amin. Ang sarap ng pagkain mo, nabusog mo talaga kami. Kaya ayan, tingnan nyo naman ang aking mga kamars. Mga kamars ko din sa tunay na buhay mga Mars and Pars. Ah, diba? Ang gaganda nila. Ay, charot. Ah, totoo, ang gaganda talaga nila mga Mars and Pars. Pangalawa lang ako sa kanila. Sila talaga ang pinakamaganda kong Mars. Ah, diba? O, sabi ni ate, kain daw tayo ng crabs. O, diba? May pag-crabs sila. Ang social talaga ng mga pagkain nila dito, mga Mars and Pars. Kaya nabusog talaga ako. Kaya pagkatapos kumain, agad-agad kami umuwi mga Mars and Pars. At syempre, may dala pa kaming take out. Hoy, hindi sa akin yan. Pinadeliver lang yan sa akin, sa isa ko pang Mars. Akala nyo sa akin, no, hindi. Pinadeliver lang yan kasi nga yung isa kong Mars, hindi siya nakapunta. Kaya sabi ni Mars isa, na ipa-deliver namin sa bahay. O, diba?
Kasi nga mahal na mahal namin ang aming kamars, kaya hindi namin makakalimutan. Kaya ayan, 'di ba? Pag-uwi namin, ang saya-saya talaga ng grupo namin pag-uwi namin kasi nga busog na kami, kaya nakasmile lahat. Tingnan nyo naman, ah. Magde-deliver na kami ng pagkain sa aking Mars. Ah, ayan! Malapit na nga pala kami sa bahay ng aking kamars. Kaya sabi ko, pupunta muna kami ni ate sa bahay ni Mars bago kami umuwi. Oh, pagpasensyahan nyo na ang aking video pag masyadong madilim, kasing dilim ng buhay ko. Charat! Ah, diba? Ayan nga, papasok na nga pala kami sa buhay mo, Char! Papasok na nga pala kami sa bahay ng aking Mars. Ah, diba? Papasok na kami sa bahay ni Mars para ipa-deliver ang kanyang pagkain. Ah, diba? Ang sosyal. Ay! Ayan nga, pagdating nga namin doon, akala namin wala tao. Kasi nga napakadilim. O, diba? Hindi niya na siguro ako nakikita. Kasi ang dilim-dilim ng aking pagmumukha. Charat. Pero may tao talaga yan. Naghihintay lang kami na buksan kami, mga Mars and Pars. Pagkatapos nga niya kunin ang kanyang pagkain, kaya agad-agad na kami umalis para umuwi. Kaya hanggang dito na lang aking pagbo-voice over, mga Mars and Pars, at hanggang dito na lang ako. Ingat ho tayong lahat at maraming maraming salamat sa panonood.